Um, so guys, um, ito nga pala yung dala natin uh, para sa motor natin nung pag-uwi natin ng probinsya hanggang sa pagbalik, which is ito yung mga, mga importanteng bagay. So lagayan ng gasolina, syempre, um, for ay isang galon lang yung full tank ng motor natin. Um, correct me if I'm wrong, um, sa mga nakakaalam, just comment down below. Uh, Raider one fifty na carb. So di ko pa sure kung ano, anong ilang litro yung full tank. So ito bali four liters siya. Um, kasi hindi natin uh, kabisado yung lugar, lalo na sa probinsya. Um, malayo talaga yung sa mga gasoline station, at yung iba hindi siya forty-four hours, or mostly sa mga gasoline station doon is hindi twenty-four hours sa Quezon Province, tas sa ano na sa bandang Samar. So yun, kaya kailangan natin to, lalo na yung kasama natin is um, uh, Gixxer two fifty. So apa ay walong litro yung kasya, so lugi tayo nun. So yun, ito una. Tapos um, ito um, throttle cable. So hindi naman siya yung ano uh, nasisira talaga. So for sure lang naman. So alam nyo na yung nakakaalam kung bakit natin to dinala. So hindi naman kailangan natin i-explain isa-isa. So let throttle cable. Syempre ito ang importante din. Um, clutch cable. So um, tatlong beses na ako na putulan ng clutch cable simula nung pagbili ko kay Brownie. Um, two years na. Pero ano naman yun, uh, pang barako. Kasi yun yung ginagamit ng iba eh, barako na clutch cable. So kaya nagdala ng reserba. Tapos syempre um, ano to? Uh, brake hose. Uh, dinala ko lang siya kasi baka ma mapunit kasi lubak-lubak. So baka tumagas or may singaw. So pag may singaw, hindi na gagana yung preno, hindi na dadaloy ng maayos yung fluid. So yan. Tapos um, it, manifold. So dalawang beses na rin ako na ano ng manifold nagka-problema, which siguro local lang ata yun, which ano, singaw, punit na siya dito. So hindi na andar ng maayos, or pag tumagal na may punit, hindi na talaga siya andar kasi singaw na siya eh. So ayan. Siyempre itong mga tools, um, ito mas importante ito, hindi siya tulad ng open na uh, pwedeng malos thread. Ito kasi swak na swak talaga yung mga tornilyo niya. So pati sa ilalim madudukot siya kasi mahaba. Pero syempre meron din tayong open na mga tools. So yan. Diba? Um, ignition coil. So syempre para sa kuryente. Uh, no need na to explain na sa mga may alam naman sa may motor, alam na to eh. Tapos um, ito kadena. So kailangan talaga to kasi marami na ring naputulan ng kadena sa mga long rides or sa pag-uwi ng probinsya. So kailangan talaga. Tapos ito, dinala ko lang siya. If ever lang naman baka may tagas. So maubos yung brake fluid natin. So ano pa yung dala natin? Um, ito. Sa ano ata to? Sa clutch or sa handbrake? Ay, sa clutch. Baka mabali. So kailangan din. Tapos itong ano, air filter, tinanggal natin para sa mga bilisan at mahabang biyahe, para mas makahigop, uh, maka, ano talaga ng hangin, makabuelo. Air filter. Kasi ito naman yung dinala lang natin pang forma para pogi siya tignan. Uh, bypass hose, pero hindi siya advisable sa ano, sa mga long rides. So sa probin uwi ng probinsya, kasi maliit lang yung butas niya eh. Yan oh. Itong ano niya, um, handlebar. So alloy, um, ano siya, alloy. Magaan lang siya. Kaso lang um, ano siya eh, sobrang yuko na. So masakit sa likod. So kailangan natin gamitin yung stock kasi mahaba yun eh. Ito ano lang, nakayuko ka. Tsaka dinala ko to para siyempre pag sa probinsya walang side mirror, tapos ito mababa. So pogi talagang tindig ng motor. Tapos meron pa pala dito tayong mga tools, yan.
Hmm. Pangtanggal ng spark plug. Pang ano ng kadena itong black, tanggal ng kadena. Tapos ano pa yun? Ayun. Yan lang po. Thank you. Thank you for watching.